Paano magpalit ng pangalan sa Facebook gamit ang Messenger. Medyo matagal tong update ni Meta at dahil sa marami akong ginagawa, ngayon ko lang ito nagawa ng video. At kung alam mo na kung paano magpalit ng pangalan sa Facebook gamit ang Messenger, skip na lang yung video na to or scroll up mo na lang. Pero kung hindi mo pa alam kung paano magpalit ng pangalan gamit ang Messenger, panoorin mo ang video na to. Una, punta tayo ng Google Play Store. Then, search natin dito ang Messenger. Ayan, so kung mapapansin nyo, hindi updated yung Messenger ko. Kailangan natin i-update. Kailangan i-update para magamit mo yung bagong feature ni Messenger. Then, pagkatapos ma-update, open lang natin. Then, dito sa may upper left side, yung may profile picture natin, pindutin lang to. Then, scroll up. Dito, under sa account center, pindutin itong personal details. Ayan, din dito, pipili ka ng profile mo na gagamitin. So, halimbawa sa akin ay may dalawang profile na nakalink sa Facebook ko, yung Instagram tsaka Facebook. So, pindutin lang natin. Pipiliin ko yung Facebook. Ayan, then, dito mo na makikita yung name. Pindutin lang to. Ayan, then, dito mo na makikita yung first name, middle name, at saka surname. Nakalagay dito sa baba, if you change your name, you cannot change it again for 60 days. So, kung halimbawa, hindi mo pwedeng ma-edit yung name, ibig sabihin, simula nung nagpalit ka ng pangalan sa Facebook, hindi pa siya lumagpas ng 60 days o 2 buwan. Ayan, so ito na yung pangalan natin. I-edit lang natin sa first name, middle name, tsaka surname. Pagkatapos magpalit ng pangalan, middle name, tsaka apelyido, pindutin lang tong review change. Ayan, din pagkatapos, ito yung lalabas. Preview your new name. Choose how will your name will appear on your profile. So, nangyayari, nauna yung pangalan, middle name, tsaka apelyido. Then, yung pangalawa ay pangalan, tsaka surname. Dito naman sa pangatlo ay nauna yung last name, middle name, tsaka name. Ayan, din pili ka lang sa tatlo kung ano yung gusto mo. So, ang pipiliin ko kaya itong pinakauna, yung nauna yung pangalan, middle name, tsaka surname. Then, pagkatapos, pinutin lang tong save changes. Ayan, so ito na yung new name natin sa Facebook. So, ganun lang kadali, paano magpalit ng pangalan sa Facebook gamit ang Messenger. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit notification bell para updated ka sa mga bago kong video.